San lakad nyo mga kalakadz? Uh, nandito na ako ngayon, naglalabas. Naglalakad, labas ng village at uh, Marikina. San lakad nyo mga kalakadz? Tara na, lakad na tayo. Mga kalakadz, dito ako ngayon sa Marikina. Uh, malayo-layo na po ito, malapit po sa Teresita, South at sa Robinson. See you later po. Okay, tikman na natin itong tuna.
Inis ko lang.
Thank you for watching, kalakadz. Please don't forget to like, share, and subscribe. God bless you all. Bye.